Good morning, mga kabakers. Saan man sulok sa mundo, kami ay naplatan eh. Dalawang sunod na naplatan, mga kabakers. Oh. Pati reserba sumabog eh, pagkamalas nga naman eh. Ayan oh. Nagpalit kami ng reserba, sumabog din. Ay, napakamalas naman talaga, mga kabakers. Ayan. Tingnan niyo yan, gulong. Dito kami ngayon sa ano, walang gaanong dumadaan na sasakyan. Buti na lang natawagan namin ang kakilala. Ayun. Pumunta sila ng Lemery na. Sa Lemery na sila mamimili ng ano, gulong. Ayan, mga kabikers. Dalawang sunod eh. Pati reserba, sumabog. Ay, pagkamalas naman. Kaganda naman ang daan. Espaltado eh. Ayan oh, espaltado. Oh, yan. Ang ganda dito, mga kabakers. Ayan ang mga kuprasa ng mga Batanggenyo. Batanggenyo, Caviteño. Ayan. Shout out sa inyong lahat dyan. Saan man sulok ng mundo. Ayan ang view dito. Sa San Luis, ay, sa Luya, Batangas. Kami po ay pupunta ng Balete eh. Ayan, mga kabikers. Okay. Bye-bye muna.